Yun, no? Uh, dapat talaga higpitin natin dito mamaya. Kasi yan yung pinagkaiba. So, magandang araw sa inyo mga boss. Bali, papakita ko lang sa inyo yung uh, itong sa unit ko na nilalagay. Ito. So, nung una ko itong ginamit is okay yung patama niya mga boss. Kaso so, hanggang sa huli, uh, paiba-iba na yung tama niya. Kaya bubuksan natin sa loob kasi baka natanggal na yung mga adhesive niya. Yung mga pangdikit sa ano niya sa loob, sa internal na ano niya sa loob. So minsan kasi natatanggal yung mga pandikit niya, yung parang mga glue, kaya uh, umiiba yung tama niya. Kasi nga uh, bawat ano ng unit natin galaw. So par yung ano niya, yung parang primary, yung tube niya sa loob na may ano, na may may parang crosshair, yun yung gumagalaw-galaw, kaya hindi natin masiro yung patama natin. So bubuksan natin ito mga boss para makita natin sa loob. So ito mga boss, tatanggalin muna natin to. Ito. Yan. Ito yung tumutulak sa ano niya, sa tube niya sa loob. Yan.
Yan mga boss, oh. Yun, oh. Ito ang diferensya. So yan mga boss yung sa loob niya, oh. Yan, ganyan lang yan sa loob. Yung pinakalooban niya. Yan. Yan yung purpose niya. Tapos yan yung parang saway, yung parang yellow na saway. Yan yung uh, left and right tsaka up and down yan sa taas. So ganyan lang yan mga boss, yung sit up niya. Yan. So ito mga boss yung ano niya, yung parang bo, ayan oh, yung crosshair niya. Ano to mga boss, ah uh, tawag nito, parang naka-engrave sa sa ano sa yan oh, parang naka-engrave sa glass niya yung yung ano niya, crosshair yan. Ibang klase yung ano niya mga boss. So ito mga boss, ah uh, lalagyan natin dito ng mga ito, mga glue, bagong glue. Tapos dito gugluhan rin natin para tumibay kasi ito yung gumagalaw mga boss, oh. Pag, pag maluwag yan, pag maluwag, so yan yung uy, iba-iba yung tama. Yan mga boss, ganyan lang. So ito mga boss yung parang may ano dito sa gilid, may bawas. Akala ko nga una is yung parang may crack. So hindi pala. Baling purpose pala nito mga boss is lagayan niya ng itong maliit na ilaw mga boss, oh. Yan yung sa parang red dot niya, yan. So ganyan yung purpose niya. So uh, hindi naman natin to kailangan kasi minsan uh, hindi naman to nagagamit talaga yung ano niya. So yan oh. Lalagyan natin to ng bago. Yan oh, may ikot-ikot mga boss. Yan. So ganyan yung pag-zoom niya. Ganyan lang mga boss, ikot-ikot sa loob.
Ayan mga boss, oh. So dapat talaga higpitin natin dito mamaya. Kasi yan yung pinagkaiba, yung diferensya niya. Yan yung higpitan natin mamaya. Kaya gumagalaw. So lalagyan natin dito mamaya ng glue. So yan lang mga boss yung uh, dapat nyong tandaan dito. Panglagyan nyo lang ng mga hag. Huwag kayong maglalagay ng shoe glue kasi delikado yung shoe glue pag naglagay kayo. Bale itong, itong tube niya, primary tube niya, uh, pag nakaano yan ng moist ng glue, yung parang umuusbong na moist niya, pag pumunta dito yan sa gitna, so sigurado sira yung itong lens na to na pinaka sensitive, tsaka doon sa loob, so hindi nyo na yan matatanggal kasi parang may moist yan na malak, parang ano, parang sisira talaga sa lens nyo. So dapat ano lang yung gamitin nyo, yung ano lang siya mga boss, parang katulad nito mga boss, oh. Ayan, pang ano lang to mga boss. Bale actually mga boss, ito sa cellphone to, sa cellphone ko to ginagamit pag nagtanggal ako, pag nagpalit ako ng battery ng cellphone, mga L C D. So ito yung ginagamit ko. So parang rugby lang siya mga boss. Para lang yung purpose niya is mabilis lang matanggal, pero hindi siya gagalaw kasi makapit siya mga boss. So yan lang yung diskarte nyo. Huwag kayong lalagay ng shoe glue kasi delikado. Yan lang. So ah, uh, yan mga boss, ito lang yung lalagyan natin. Tsaka dito. Yan. Tapos pakita ko lang sa inyo kung ano yung mga dapat lagyan. Ito, importante mga boss, linisan nyo to. Yan sa eyepiece to mga boss. Pag naglagay kayo dito mamaya, lagyan nyo rin ng pangdikit, ng adhesive, para ito rin kasi minsan yung sanhi na umiiba yung tama nyo kasi gumaganon-ganon yung ano nyo, gumagalaw-galaw yung sa ano nyo. So ito yung pinaka-importante mga boss, lagyan nyo talaga dito ng adhesive. Yan lang. So yan mga boss, dito na lang muna yung video natin. Uh, hindi ko na ito muna assemble kasi marami pa akong lilinisin. Ah, uh, maraming salamat ulit sa panonood nyo. Ingat sa inyo lagi. God bless and good luck.